Habang kumakain kami kanina sa isang sikat na fast food restaurant dito sa Pinas, may napansin ako, kanina nasa loob siya. Pero unfortunately, pinalabas siya ng gwardiya. Kaya nasa labas na siya ngayon. Kawawa. Napansin ko talaga tuwing merong lumalabas ay parang nanghihingi siya ng pagkain. Oo, nagmamakaawa, parang nanlilimos. Kaya parang naantig yung puso ko. <laughs> Char, naantig talaga. Oo nga, kasi mahilig talaga kasi ako sa pusa. Kaya ang ginawa ko ay kailangan natin siyang bigyan ng pagkain. So, maya-maya konti kasi nga kumakain pa kami. Ano, kawawa si Muning. O, di ba? Tingnan mo pag may lumalabas, di ba nag-aano siya, nanghihingi siya. O, tingnan mo yung babae. Lalabas ng babae, nakatingin siya. O, yan, tingnan mo. O, di ba nanghihingi siya? Kasi nga parang nagugutom siya. Kaya ang ginawa ko, hindi ko pinalagpas ang pagkakataon. Kaya tara, ating bigyan at ating pakainin. So, kawawa naman, may buhay din yan. Alam niyo naman, love, ano ako eh, cat lover ako. So, yan na. Puntahan natin, tara. Puntahan natin, bigyan natin kahit konti. Oo, yung sakto lang sa kanya, wag yung sobra kasi baka hindi niya kayang ubusin. O, yan na. Palabas na tayo. Ah, tingnan natin. Kawawa, oh, tingnan mo. Alam na alam niya talaga na may dala akong pagkain. O, tingnan mo po. 'Di ba? Ang sarap ng pakiramdam na parang nasasayahan siya. At syempre, nabusog din siya. O, dagdagan pa natin kasi nga parang gutom na gutom siya. Parang gutom na gutom. O, tingnan mo, ubos na ulit. Gutom na gutom ang pusa, kawawa. Saan kaya may-ari nito? Siguro ito isa itong pusang gala. Oo. Isang pusang gala na katulad mo. <laughs> Char lang. Lakas ng show mo ha. So, ayan na nga. O, di ba? Kitang-kita nyo naman, di ba? So, that is for this video. Wala lang. Gusto ko lang i-share. Pakialam mo, baka hampas tong cellphone sa'yo. Tanga-tanga ka eh.